Wag nating patagalin dahil marami ho ang humihingi ho ng update dyan po sa West Philippine Sea. Bakit ako aalis, babalik? Eh, malaman ho natin sa ating defense analyst at professor ng Department of International Studies o DLSU, nasa DLSU, De La Salle University, si Professor Dr. Renato de Castro. Prof, kumusta ka na, Prof. De Castro, sir? Si Orly po ito ulit sa DZBB.
W.
Pasensya ka na, ha? Eh, isa sa ayaw nating ginagawa sa atin, eh, hindi lang pang-aabuso, eh. Magbibigay pa ng masamang salita. At hindi natin ini-expect na manggagaling yan sa mga miyembro po, yung nandiyan po sa taga-US Embassy pa. Prof. De Castro, good morning. <laughs>
Good morning po. Magandang umaga ka, Orly. Oh, napanood ko yung video niya, no?
Mukhang hindi dapat.
Pero kasi tandaan niyo po, membro ho tayo, signatory ho tayo sa Vienna Convention on Diplomatic Practice.
Yan, aha.
Lahat ho yan, may mga yung car, yung miski yung passport niya ho, may konsepto tayo ng inviolability.
Ano ibig sabihin nun, no, Prof.
Oh.
De Castro? Pakipaliwanag, ano yung inviolability po?
Hindi kasi ano ho yan eh, isang convention ho to, katulad ng UNCLOS, na lahat noon mga diplomats, lahat ng bansa na sumali ho doon, bibigyan nyo ng diplomatic immunity yung embassy, yung kotse, at even yung mga personnel. Inviolable sila, no? Of course, ito may gray area dito eh. Kasi technically, talaga kung i-assert ng Amerikano yung kanyang diplomatic immunity, hindi talaga pwede i-apprehend yung sasakyan ho. Oh, di kung meron nung ano, magreklamo tayo, talagang ano, technically irereklamo niyo ho yan sa Department of Foreign Affairs natin, tapos pupunahin ho ng Department of Foreign Affairs yung US Embassy.
Oh, pero nakakalungkot doon, ang ating mga opisyal ng embahada sa ibang bansa, meron talagang may sasakyan at may driver na may lisensya ginagamit doon sa bansang kanilang, yung ibig sabihin, license holder doon sa kung nasaan silang bansa.
Oh.
Kasi nagulat lang ako, pwede pala yon, passport, tapos wag mong pipicturean.
And ang tingin ko kasi, ito yung tingin ko kasi meron siyang escort eh. Di ba ho, meron pa siyang escort na high constabulary, ano ba yun? Yung PNP patrol.
HPG, oh.
Siguro nag-assume siya na ho. Oh, nag-assume siya na since protektado siya nung ano, nung hagad niya, maasikaso.
Oo. Oo, eh hindi.
Hindi na ano eh. Ang ano rin ho, may problema ho rin yun sa Department of Transportation. Kasi baka hindi niya ho alam yung Vienna Convention on Diplomatic.
Magandang ano yan, magandang i-consider yan, pero dapat din magandang i-consider yan ano na yung ganyang mga klase ng mga diplomatic obligations natin.
Oo.
Pero
At bigyan ko kayo ng instance ho. Natatandaan niyo ho, I think it is was, kasi nidiscuss ko yan sa klase eh.
uh-huh.
Mga around 2008, 2009, meron hong isang member ng Panamanian Embassy ho yata dito na na-involve sa pag-rape ng isang 18-year-old na bata.
Natatandaan niyo yan, nagreklamo yung bata ano, sa police, sinabi ng police, hindi nila. Nagreklamo sila sa dalawang senador. Hindi ko lang maalala ho si Tito Sotto, tsaka nakalimutan ko no isa, nire-raise ho ng issue ng ating mga senador, yung ano, bilang sinabihan sila ng Department of Foreign Affairs. Kasi ginawa ho, umalis na yung Panamanian eh. Galit na galit yung mga senador, ni-remind ho sila.
Oo. Oo.
Yung Vienna Convention, 1961, Vienna Convention on Diplomatic Practice. Hindi yun yung mabasa-basa. Okay, katulad ho, nasunog sa isang embahada. Tandaan ko, nasunog ho yung likod ng Vietnamese Embassy. Dahil nagkasunog ho sa bandang, malapit ho kasi sa Tapian eh.
Oo.
Hindi basta-basta makakapasok ho yung ating mga bumbero ho.
Mm.
Kasi sasabihin ano, diploma, unless hihingi kayo ng permission.
Mhm. Okay.
So sa larangan ho to, siguro dapat hindi na rin ano, para hindi nagkaroon ng diplomatic incident. Ang nakakataka ano pa, bakit ho nileak nung Department of Transportation yung kanyang document? Kailangan ho ba i-leak pa?
Mhm.
Pwede naman ho maayos yun eh. Ewan ko ano ang motibo ho ng mga tao ano kasi ni-report ba ho nila yan?
Mm. Well, siguro ano ang punto natin, may mga dapat pala tayo malaman when it comes to diplomatic relations, diplomatic, yung ganyang klase ng mga offense, ano po, na maaari na magawa ho nila dito.
Oo. Oo, madami ho yung insidente na napakarami ho.
Pero para siguro maging malinaw at saka maunawaan din ng ating mga miyembro ng diplomatic community, merong ganitong uri ng mga batas, may mga convention tayo kinikilala, mga alituntunin. Pero dapat din natin ipanawagan na irespeto nila yung ating batas. Ano man kayo, ano man siguro kayo, kayo man ay kaalyado o kayo man ay nang-aabuso ng mga Filipino fisherman, dapat sumunod kayo ng mga batas na sinusunod natin.
Oh, pinagalitan naman ho yata ng
Siguro marapat din palang masuri ito, no? Lalo na sa batas trapiko, Prof.
yeah, ano na ho yan eh. Pagdating ho talaga sa mga diplomats, sacrosanct ho yan. Kasi ang reasoning ho talaga, pag lagi natin nilalabas yung issue na yan, ang sasabihin sa atin ng Department of Foreign Affairs natin, nag-a-apply rin yan sa mga diplomats natin sa abroad.
Mm. Okay. Siguro, so dapat dito siguro ipaubayan na ito sa ating Department of Foreign Affairs. Pero ako talagang hindi maganda, lalo na yung binanggit dun sa video na baka ibenta. No?
Hindi, ang nakakaano ho, nirelease ho ba?
Parang baka ibenta nyo yan eh sa mga Chinese spy.
Oh.
Parang napaka
Hindi, ang ano ho doon, may pahindulot ho ba yung tauhan ho ng Department of Transportation na i-release yun? Anong motibo ho nila? Bakit nila nirelease ang video? Kasi itong mga sensitive issues na yun, oho.
Yung insidente, yung insidente, yung insidente.
Oho. Insidente. Kasi sabi ho naman nung, ano, pag-usapan na sa taas yan.
Okay. Mm.
Let it be handled doon sa taas para wala nang insidenteng ganito. Well, nangyayari yan eh.
Mm.
Kasi sabi nga ho ni Kennedy, minsan, some son of a bitches simply don't get the message.
Hindi ho nila alam eh.
Oo.
O hindi naman alam ng ordinaryong tao yung konsepto ho ng Vienna Convention on Diplomatic Practice.
Oo. Oo, dapat doon sa ano, oo, dapat sa kanilang mga high officials.
Na lahat, oh, miski nga ho yung passport eh.
Oo.
Miski nga ho yung passport yan, inviolable yan, dahil lalo na kung black yan.
Mm.
Ang pwede lang ho tumingin yan, pag Department of Foreign Affairs o minsan na inaanyayahan ho ako ng mga diplomats na kumain sa labas, minsan meron ho kasi sila yung ano, alamin pa ho natin sila, meron ho silang immunity or exemption sa mga taxes.
Mm. Mm. Okay. So,
May ID sila na ini-issue ng Department of Foreign Affairs. Okay, pag kumakain ho kami sa labas, ilalabas ng diplomato yung kanyang ID.
oo. Mm.
Minsan ho, hinihingan pa siya ng passport. Papakita naman ho. Eh, ang ano ho talaga, yung inviolability ng diplomatic passport, di yan pwede basta-basta kunan.
Okay. Anyway, maganda pag-usapan niyan siguro sa kasamang ilang mga ito, tungkol na lang siguro in particular sa mga kung lalabag sila o meron silang pang-aabuso sa mga batas trapiko dito sa atin. Maganda siguro pag-usapan niyan. Pero hindi yan kasi aking paksa ngayong umaga ito. Pero maganda rin i-share niyo ho yung ganyang uri ho ng yung ganyang para maging malinaw, para maging maayos.
<laughs> Oh, ayan. Madami yung insidente yan ho yan. Meron pa,
Ano man ang inyong kinakatawang bansa. Pero dito, dako tayo dito sa pangyayari na tayo inaabuso ng isa pang bansa. <laughs> Sa usapin ng West Philippines, sa usapin ng West.
mas matindi ho yan. <laughs> Hindi, saka, Ka Orly, sabihin rin natin on air na nag-apologize ang US Embassy.
Oh.
Although hindi sila direct sinabi, no.
Yeah, oo. Binanggit ko ho kanina, oh, at kinonfirm nila and they apologized.
Oo, na.
Oo.
Apologize. Na talagang sa pagsasabihan nila yung staff nila na although entitled kayo sa diplomatic immunity, you have to respect the law.
Mm. Mm.
Kasi naman yun para in terms of goodwill.
Mm. Oh, no.
So talagang dalawang aspeto yan. Kasi pag diniin naman talaga nila yung diplomatic immunity, magkakaroon ng tension. So talagang para nila ma-prevent, oho.
Na ano lang eh, no? One mistake after the other dahil sabi nyo nga may dapat tayong sundin in terms of Geneva Convention kung ano man ang dapat na pagtrato sa diplomatic community. Tapos ang nasundan ng isa pang pagkakamali, yung salitang baka ibenta mo yan. Oh, you might sell that.
Siguro kasi talagang sensitive rin sila.
Mukhang sablay, nasundan.
Alam, oho, baka alam din ho ng mga katao sa US Embassy na talagang galamok ho ang intelligence operation ho dito ng mga Chino.
Oo. Oh, yun. Naunawaan natin yun. Pero dapat malaman niya.
De, ang ano ho doon talaga, bakit ho ni-release nung ano, body cam yan.
Mm. Mm. Yung insidente. Oo.
Property ho yan ng gobyerno. Hindi ho discretion nung sino mang obvious ho eh, lumabas na sa body cam niya eh.
Mm.
Hindi niya discretion ho ilabas sa media yan. He should have asked ho sa proper authority. Meron ba siyang authority na ilabas ho yan sa media?
Knowing ho yung consequence ng action niya po. Di po ba?
Okay.
Bilang government official ho kayo, hindi kayo individual. Meron kayong responsibilidad sa inyong trabaho, sa inyong ahensya, at sa inyong gobyerno. Kung magti-trigger ho yan ng ganyan diplomatic incident, dapat ho pinag-iisipan nyo.
Alright. Pero
Kaya maganda ho yung sabi nung pag-usapan na lang sa taas yan. Kasi sa taas, kasi ganyan naman ho pag nagdi-deal tayo sa bureaucracy, di po ba? Pag may problema ho tayo dito sa baba, iakyat nyo kasi mas nakakataalam yung sa taas. So, tinatanong ko yung nag-release nung kinonsult mo ba ang iyong sa opisina mo, yung higher ups nyo, eka nga.
Okay.
Kundi ho, dapat talaga umbestigahan rin ho siya in terms of indiscretion.
Okay. Siguro naman yung mga nakikita natin video sa West Philippine Sea, may approval naman yun sa higher ups ng <laughs> Philippine Coast Guard.
Oo. <laughs> I think may basbas ho yan sa higher ups ho eh.
Oo. <laughs> Oh, dahil ito talaga pinakapaksa natin eh. Pabalik-balik na lang ah. Itong mga monster ship sa West Philippine Sea, Prof. De Castro, mukhang iba, mukhang mas higit pa itong ginagawa nila ito, mas higit pa doon sa kanilang pagnanais na ipakita yung kanilang pag-enforce ng 10-dash line.
Oh, intrusive patrolling nga ho, ang term na ginagamit ho dyan ni si Raymond Colin Powell ng Seagate ho, no? Intrusive patrol. Talagang pinapasok ho nila, hindi naman nila sinasabihin occupied namin. Pero yung nadinig ko, yung pag-uusap nila, we're maintaining order doon sa ating exclusive economic zone. Wala ho silang karapatan na magpatrolya ho sa ating exclusive economic zone. Although, hindi ho yan part of 10-dash line. Nasa loob na ho mismo ng
Oo nga eh, parang territory, yun ang talagang teritoryo, territorial water. Hindi lang ito exclusive economic zone. Territorial water na ho natin, Prof. De Castro.
hindi ho. Nasa ano pa, exclusive economic zone, territorial water zone natin, yung tinatawag ho na natin 12 nautical miles doon sa coast. Kasi
12 nautical, yeah.
ang issue sa atin kasi, dalawa lang naman kasi yung issue.
Teka, Prof, okay lang tumawag uli kami. Na nanginginig ang signal ni Professor De Castro. Na lumalabo. Okay na ba? I-adjust na natin ng konti para mas maging maganda at mas maliwanag ang ating talakayan with Professor Renato de Castro, mga kapuso. Nagpahayag naman po si US President Donald Trump ng pagkundena sa mga agresibong aksyon ng China sa mga pinagtatalunang bahagi po ng South China Sea o West Philippine Sea. Yan po'y kasabay ng pakikipagpulong ni Trump kay Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba. Sa joint statement ng dalawang leader, pinanindigan nila ang matinding pagtutol sa labag na sa batas na maritime claims ng China, gayon din ang militarisasyon sa mga inaangking bahura at isla, mga kapuso. Balikan natin si Professor De Castro. Prof, pakibanggit ho kanina, malinaw para maliwanagan natin ano yung mga lugar na kinakitaan po ng mga monster ship na ito ng China. Prof.
Nasa exclusive economic zone ho natin, binabase ko lang ho yung mga announcement ho ni Commodore Jay. Tarriela ng National Task Force on the West Philippine Sea.
Aha.
Nasa exclusive economic zone naman ho natin, 43 nautical miles, no? Hindi pa ho yan pumapasok doon sa ating 12 nautical miles exclusive economic zone. Pero ang issue talaga nilalabas ho ng ating Coast Guard, exclusive economic zone natin yan, pwede sila dumaan on the basis of right of innocent passage. Pero ang ginagawa nila, <laughs> nagpapatrolya ho sa loob ng ating bakuran.
Mhm.
Ayun ang kinagagalit ho ng ating Coast Guard, ng ating gobyerno. Wala kayong karapatan dyan na magpatrolya sa loob ng aming exclusive economic zone.
Mhm.
Kasi hindi ho natin malalaman ano isusunod na ng mga Chino. Sasabihin nila, since pinapatrolya namin to, baka amin na to. O, ganun ho ka talaga dapat eh.
Mhm.
Talagang napakalawak talaga yung pananakop na ginagawa ng China. At of course, I have to comment on din ho yung sinabi ng ating presidente na napaka-challenging yung ginagawa sa atin ng China. Wala tayo talagang capability na paalisin sila, pero hindi natin sila tatantanan. I'm just paraphrasing ano sinabi ng ating presidente.
Mhm, mhm.
Kumbaga, pagpapakita tayo ng presensya na miski, kumbaga, talagang preponderant ho yung ginagamit nila sa atin.
Paano?
Hindi lang po yung monster ship, hindi pa rin talaga nire-reveal ng ating Coast Guard, ng Philippine Navy. Usually kasi, ito yung standard operating procedure nila. Sa likod ho, pag nakikita natin yung kanilang Coast Guard vessel, sa likod ho no, mga around 10 to 20 nautical miles, nandun ho yung People's Liberation Army's Navy.
Navy. Yung nga po eh, ginagawa naman ito eh, mga gray ship operations na po ito. Ibig sabihin, hindi dapat ito yung talagang military. Although alam naman natin ang Coast Guard ng China eh, considered parang part of their military, hindi katulad dito sa atin eh.
Alam, Military Commission ho. Membro sila ng Military Commission.
Oh, yeah. China Military Commission, CMC. Dito sa atin, iba ho yung nangangasiwa sa Coast Guard.
Oo.
Pero sa tingin niyo, may pagkakataon na ba o maaari na ba nating ipadala yung mga barko ng Navy para at least matulungan yung mga barko ng Coast Guard sa pagpapatrolya kung may mga presensya nitong mga barkong ito sa ating teritoryo?
And then, doon ho papasok yung People's Liberation Army's Navy ho nila. Kung magpadala ho tayo ng isang frigate, baka harapin ho nila yun ng limang destroyers nila.
Mm-hmm. Yun ang kaya ko tinanong niya, yung kasi mga reaksyon natin mga kababayan na alam natin kung kakagatin natin yun, yun ang hinihintay ng China.
Nag-aantay lang ho sila.
<laughs> Na magkamali tayo.
Oo, talaga.
Oo.
Very, ano ho, eh, yung very candid ho yung ano ng presidente ho. Wala naman tayong carrier, no? But saka isipin ho natin na ang China ngayon ho ang merong pinakamalaking hukbong dagat.
Mm-hmm.
Nadaig na ho nila ang Estados Unidos. Tapos sila rin ho ang may pinakamalaking Coast Guard at sila rin ho ang merong pinakamalaking shipbuilding industry sa buong mundo.
Natalo na ho nila ang South Korea, natalo nila ang Japan. At ang Amerika ho talagang, kaya nagngingit-ngit ho yung Trump administration kasi napabayaan nila yung shipbuilding industry nila. So yun ho talaga yung alas ng China. Hindi ho yung barko ng People's Liberation Army's Navy, hindi ho yung barko ng Coast Guard. Ang talagang bentahe ho talaga ng mga Chino, kaya ang lakas ng loob nila, sila na ang may pinakamalaking shipbuilding industry sa buong mundo. Kaya kaya na ho nila talagang mag-construct ng mga carriers. Kaya talagang napakalaki ho ng ulo ni talaga nila.
Okay, anyway, Prof, ako'y nagpapasalamat sa iyong binigay na pagkakataon at siguro marami tayong pwedeng i-apply sa mga binanggit niyo, i-share niyo sa ating palatuntunan ngayon pong umagang ito. Professor De Castro, maraming maraming salamat sa ulitin, sir. Ha? Good morning po.
Baka
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.